Yung reklamo po, ma'am, punta ko dito. Gusto ko po mabigyan ng hustisya yung anak ko. At yung mabigyan yung ikamatay niya, yung pangalan ng gumawa sa kanya.
Pang ilang anak niyo po, ma'am, si Private De Jesus, ma'am?
Pangtatlo po.
Pangatlo po.
Yung panganay ko, babae. Yung pangalawa ko, sundalo din, sir.
Oh.
Nandito po sa ano, sa Tarlac, sa Tradok.
Yun nga.
Matagal na po bang gusto talaga maging sundalo nitong si Raymart?
Nag-graduate po siya, sir, ng 2019 college. IT po siya. 5 taon siya, sir, nagtambay sa amin. Gusto niya magsundalo, sir. Ngayon, pinatay po nila, sir. Eh.
Siya po ay 26 years old lang, ma'am.
Opo, sir.
Opo.
Opo, ma'am.
Hindi kasi nabanggit pa no kung paano yung circumstances po ng kanyang pagpanaw. Ano po ba ito? No? May nakaaway ba siya? Saan po ba ito nangyari? Ma? At least kung ano lang po yung nakarating sa inyo. No?
Doon sa company po niya, pa-welcome po yan, sir.
Ano pong pa-welcome po?
Yung unit nila, pa ano doon sa unit nila.
Ibig sabihin itong si Private Raymart De Jesus ay bagong sundalo pa lamang.
Opo, sir.
Kumbaga meron silang mga rights, welcome rights.
Opo, sir.
I think that's how they call it.
Yes po, attorney.
Mga welcome rights. So, di ba may graduation dyan na parang nangyari. Kailan niyo po ba huling nakita itong si Private Raymart De Jesus?
Pag-graduate pala niya, sir, sa July 12, doon sa Tarlac Tradok.
July 12, yung huli po ninyong nakita ng personal.
Opo, sir. Opo, sir.
Pero, oo, pero kailan niyo po huling nakausap itong si Raymart?
Umuwi sa amin.
October.
October 4.
October 4 at nangyari yung kanyang yung insidente ng October 9, 5 days after. Ma'am, paano niyo po nabalitaan?
Tumawag kasi yung kasamahan niya sa akin October 8.
Opo, October 8.
Oh, na yung anak ko daw na collapse.
Dinala sa hospital po, sir.
Dinala sa hospital po.
Nadala pa siya sa hospital.
Opo.
Pero bakit siya nag-collapse? No? Parang hindi naman pangkaraniwan na nangyayari na ang tao, and I assume since he is a soldier, he is physically fit. Di naman siya papapasukin. No? Bagong graduate nga lang, sabi po ninyo. So hindi naman basta-basta na lang na ang isang tao ay nagko-collapse. Ano daw po yung reason?
Reception nila po, sir, San 7.
Ano po yun? Yung reception rights nila nung October 7.
Reception. Oo, 7. Opo, sir.
So, nag-collapse na pala siya October 7.
Opo, sir. Tumawag
I assume dinala sa hospital, binalitaan kayo October 8.
siya sa akin October 8. Yung mga kasamahan nila.
Okay. Oh, so nabisita niyo pa ma'am sa hospital?
Patay na po. Pumunta ko doon nung October 9.
October 8.
Okay. Pero ma'am, no, nung binalitaan po kayo, sinabi po ba sa inyo kung ano na yung kalagayan niya na nasa seryoso ng kondisyon ang inyo pong anak?
October 9.
Yung kalagayan ko na, sir, yung ni-atake po sa heart, sabi niya.
Okay.
Tapos sabi ko, paano yun sa heart? Kasi wala na, Kagraduate pa lang nila eh. Kagraduate pala.
Okay. Eto ma'am, no? Kasi eto no, ibinigay niyo pala sa amin no, yung ano ba to, yung parang medical legal examination report ng inyo pong anak, no?
Opo, sir.
At tama po ba, no? Kasi ang nabasa po namin diyan, mayroon na siyang mga traumatic injuries.
Opo, sir.
Meron mga contusions, ano to, multiple traumatic injuries at the head, the trunk, and his extremities.
Pinatopsy ko, sir.
<laughs> O, ano ba nangyari dito? Binugbog ba to, tong anak nyo?
Binugbog nga sir siguro, sir. Hindi ko alam. Kasi may mga ano din, pasa siya dito eh. Sa dibdib. Pagdating ko, galing Samar.
Nakita nyo po ba, ma'am, yung katawan ng anak po ninyo?
Opo, sir.
Maaari nyo po bang i-describe sa amin ano po yung nakita ninyo?
Pagdating ko galing Samar, sir, eh binuksan ko yung damit niya. Doon na sa morgue. May pasa siya dito. Asa kayo dito.
Sa dibdib, sa likod.
Oh, dito. Yung sa batok niya.
Oo.
Opo.
Okay, at yung mga pasa po ba na yan, base sa experience ninyo, ha? Yan po ba yung parang biglang yung aksidenteng na natapilok, ganyan ba yung mga sugat or sadyang sa tingin po ninyo?
Ah, hindi. Sadya po, sir.
Okay, so sa tingin po ninyo, ma'am, may nangyaring pambubugbog siguro ganon na nagresulta ng injuries at ikinamatay po ng inyong anak, no?
Opo, sir. Opo, sir.
Police Major Renato Monreal, magandang hapon po sa inyo, sir.
Yes po, magandang hapon po and nakikiramay po ako sa kay ano po, Ma'am Marilu De Jesus po.
Okay. Major, no? Kasi one of our men, no? Sundalo po natin, no? A serviceman, no? Ay nabiktima po, no? Dito, no? Nakakalungkot na may ganitong pangyayari. Eto, no? Nakita po namin yung medical legal report po ng PNP, no? Actually, ano po ang naging investigasyon po natin dito, Major, no? Ano po yung reason bakit biglang may mga contusions, may mga hematoma ang isang sundalo natin?
Yun nga po, nung nag-report po sa amin si Ma'am Marilu De Jesus po, immediately po inassist po namin siya sa pag-request po ng autopsy report. So, para po ma-determine talaga po kung ano po yung cause of death since ang alleged po sa kanya, ang pagkamatay ay nag-collapse lang po during the reception rite. So, nung lumabas po yung result ng autopsy report, yun nga po, na-determine po natin ang cause of death ay due to multiple traumatic injuries at the head, trunk, and extremities.
Okay.
So, immediately po, nag-coordinate po tayo sa ano po, sa yun po sa Philippine Army, sa camp na base sa Camp Pulion, Barangay San Fernando, San Jose Antique.
So sa mismong kampo, nangyari po ito, Major?
Para po yes po, sa loob po ng kampo during the reception rites po. So yun po, nag-coordinate po kami doon.
Okay.
We also sent a letter requesting to get the statements or affidavits po ng mga kasamahan po ng ating anak po ni Ma'am Marilu de Jesus. However po, doon lang po kami nahihirapan kasi hindi po namin ma-establish kung sino ba talaga or anong nangyari kasi wala po tayong willing na mag-execute po ng affidavit or magbigay po ng statement.
Okay. In short, Major, wala pang nagsasalita, no, from those people who were present during the reception rites.
So, Yes po, since po nasa loob po ng kampo talaga, mahirapan din po kami makapasok since na sila naman po nakakaalam kasi sila po yung nandun sa loob at sila rin po ang nakakita or naka-witness po nung said na incident.
Okay, I understand, no, Major, no? Siyempre, para malaman po natin kung ano po talaga ang nangyari dun po sa ating sundalo, sa anak po ninyo, madam, kailangan makausap natin kung sino yung mga kasama niya noon. Sino-sino sila. Okay, ano ba ang nangyari?
Opo, sir.
Hindi naman pwedeng nag-collapse na lang ang isang tao. At kung nag-collapse man lang yan, bakit may ganitong mga sugat? So, hindi ma-explain sa ngayon, no?
Opo, sir.
And siyempre, sina Major Renato Monreal, di naman pwedeng manghula na lang yan.
Opo, sir.
Although sa akin, Sharia, ang dating sa akin dito, parang sinaktan talaga etong
Mhm.
Opo, sir.
si Private Raymart de Jesus. Alam mo, yung mga ganitong incidents, Sharia, may specific na batas po tayo patungkol dito, yung tinatawag natin na anti-hazing law. Okay?
Mhm.
And this is a very serious crime. In fact, it is non-bailable. Okay? Yang kaso na yan. Major, is it correct, no, na yung investigation po ninyo ay hindi umuusad dahil wala kayong makausap? Walang gustong magsalita?
Yes po. Opo, despite po na naka-forward naman po kami nakasend naman po kami ng letter sa kanila, nag-request po kami na maka-interview po. Doon lang po kami nahihirapan since kompleto naman po kami ang mga documents namin dito in case po mag-file po tayo sa prosecutor.
Okay.
So kailangan po lang talaga natin ng concrete evidence, especially yung mga testimony po, ang mga affidavit po ng mga nakaka-witness po.
Yes. Oo, kasi kung mag-file tayo, Major, sino ang ipa-filean natin? Wala naman tayong pangalan.
Yes po.
Alangan ng John Doe, Jane Doe na lang muna. Eh, sino ang magsasalita? Okay, pero napansin ko lang ha, Major, nangyari ito October 9.
Opo.
Ito, December na. So, ang tagal-tagal na. How many... Gusto kong malaman, no, what were the efforts that were done by the PNP para makausap sila? Kasi hindi naman pwedeng, Major, ayoko magsalita. Ganun na lang ba? Hinayaan na lang natin?
Yes po, no. So from time to time po, ang ating investigator po nagko-contact po doon sa members po doon sa Philippine Army. However, they cannot give any statement po or ano po. From time to time po, nagko-coordinate naman po tayo doon.
Okay. Sige. Major, actually gusto rin namin makausap ang Philippine Army patungkol dito to shed light.
Opo.
Ano ba talaga nangyari, di ba, Shari?
Yes po. Magandang hapon po, Colonel Javines.
Magandang hapon din sa inyo.
Lieutenant Colonel, we would like to know, Colonel, ano po ba yung nangyari dito kay Private Raymart De Jesus?
Unang-una po, pagkadinig po natin na may ganong insidente, ay pinatawag po natin kaagad yung mga na-involved. Kasama po doon yung commanding officer ng DRC, yung unit po ni Private Jesus. And our division commander, Major General Marin Arcison, ordered, no, immediately ordered the conduct of inquiry tungkol dito sa insidente. At ngayon nga po, no, nagkaroon din ng separate investigation ng ating IMB, bukod pa doon sa BUI. At sa ngayon po, nasa custody po natin yung mga officers and enlisted personnel na involved. At sa ngayon po ay kasalukuyan pong nagkaroon na tayo ng investigation. At ang pinaka-recommendation po natin dito ay mag-conduct po tayo ng General Court Martial patungkol po dito, ma'am, sa insidente na ito.
Okay. Pero Major ha, I note na itong pangyayari po na ito is almost 2 months, no, from today, no? And nabanggit po ninyo, no, that you already conducted investigation. In fact, some people ay nasa custody na ninyo, no? At nabanggit nyo rin po na there is court martial, no, that you intend to pursue. Pero ano po ba, no? Do we see dito na mayroon bang intentional killing?
Wala pa po tayo sa punto ngayon, no? At yun po ay makikita po natin sa resulta ng ating investigation, lalo na po dito sa General Court Martial. But based doon po sa medical, yung post, yung sa death certificate, no, na binigay po sa atin ng hospital, ang ikinamatay po ni Private De Jesus ay Central Nervous System infection po. Yun po yung nakalagay doon sa kanyang death certificate.
Yun yung kahit sabihin na lang natin, no, na nervous system infection yung nangyari po dyan, pero there are proximate causes for his death. No? And nabanggit nga po na rin po kanina, and dito sa medical legal report, he had a lot of injuries. Serious injuries, in fact.
Yes, sir. Ano, kasi po,
Iiwan na lang po ba natin sa court martial yung hustisya? Kasi if there are other liabilities nitong mga taong ito, okay, then they should be held accountable, no? Criminally, administratively, at kung ano pa man.
tama po yun, sir. Ano, wala naman po tayong problema po doon. If the family wanted, deem it necessary to file criminal charges sa court, criminal court, civilian court, wala naman pong problema doon. We are conducting our independent investigation as regard po doon sa case, and we will do that in the form of general court martial. No? Usually, ang mga ganitong incident, board of inquiry lang po ito. But then because of this case, no, inelevate po natin na general court martial na ang mag-handle po nito. But then, as I have said, even with the general court martial, the family, if it deemed it necessary to file criminal charges with regard sa ating personnel out in the civilian court, wala po, okay po yun. Wala po problema po sa atin.
Okay. Pero Colonel, eto, no, I understand the family po ay willing to pursue, no, whatever avenues para ma-hold accountable itong mga involved, no?
Prerogative po nila.
Pero Colonel, yung problema po kasi, yung hindi makakandak ng investigation yung ating kapulisan kasi apparently daw hindi nyo po sila ini-entertain or hindi nagsasalita ang Philippine Army.
Yes po. Pagdating po dyan, pwede po makipag-coordinate yung ating partner ng PNP from San Jose Antique Police Station sa ating pong 3ID, no? Doon sa ating pong Jago sa 3ID. Or they could contact me directly para po ma-connect po natin sila sa ating Jago sa division sa 3rd ID po.
Oo. Yes. Opo. Colonel, I'm very glad to hear that po, no, from you. Actually, nasa linya po natin, no, si Police Major Renato Monreal. So siguro after this call, we will give you, no, mag-exchange notes kayo dyan para magkaroon ng coordinated investigation dito sa pagkamatay ni Private Raymart De Jesus. Because ako mismo, I don't want din naman na magkaroon ng impression ng mga tao ng Philippine Army ay prinoprotektahan nila yung ilang mga tao dyan kung meron naman talagang liability. Okay? We just want to be fair.
Tama po yun. I agree po.
We want to be transparent. Hustisya lang naman po ang hingi ng pamilya dito.
Opo, sir.
Tama po yun. I absolutely agree. At kami din po sa 3ID, we want the swift justice na maibigay po sa family ni Reyes. And that's why we are doing this general court martial. And I have said, pwede naman po talagang mag-file ng criminal case yung family ni Private Jesus sa civilian court if they deem it necessary.
Okay. Yes.
But on our part, we're conducting this internal investigation, no, through General Court Martial po. Yun na po yung pinakamataas nating investigation.
Okay. Sige po. Colonel, last na lang, no, ng mga katanungan ko po. Ilan po yung involved dito?
I don't have the exact number, but yung company commander po, pati yung first sergeant, lahat po na na-involved doon during the welcome ceremonies ng ating mga bagong sundalo doon sa DRC po natin, ay that day po, no, pinareport na po sa division para doon po sa custody nila. Hanggang sa ngayon po, nandun pa rin po sila sa ating custodial center.
Okay. Sige. For now, Lieutenant Colonel, kami po ay umaasa, no, dun sa nabanggit po ninyo na magkakaroon po ng investigasyon at magiging bukas po kayo dito sa investigation na gagawin ni na Police Major Renato Monreal. Kasi sa ngayon, yung pamilya, siyempre, 2 buwan na po itong pangyayari na to, ang dami pa ring mga katanungan na hindi pa nasasagot. So, malaking tulong po, Colonel, na mabuksan ang investigasyon sa kanila.
Tama po. Tama po yun, sir. Ano? Makakaasa po kayo na yung ating 3ID, yung pamunuan ng 3ID po ay maging patas sa investigation na ito. At kasalukuyan po talaga ito po yung ating binibigyan ng pansin, binibigyan natin ng effort, no? Yun nga po, no? Gaya ng ginawa ng ating division commander, right there and then, pinatawag po niya yung ating mga na-involved doon. Gaya po nitong, nasa 18 po pala, no? Yung ating kasalukuyang naka-stockade po doon po sa ating custodial center sa 3rd Infantry Division.
18 na katao.
Opo.
And
Opo,
Kasama na dyan yung mga kaklase niya, mga upperclassmen.
dalawa lang sila, sir.
kasama na po doon yung kanyang company commander. Lahat po ng involved doon po sa incident na yun.
Oo. Lahat ng present doon sa incident.
Opo.
Yes, sir. 18 po sila lahat. Kasalukuyan po natin silang imbestigahan. O kasali po, may nakandak na po tayo preliminary investigation doon. But then we deem it necessary to elevate this to the General Court Martial proceeding para magkaroon po talaga ng masusing investigation sa incident ito at mabigyan po natin ng hustisya yung pagkamatay ni Private D.
Okay. Yes.
So yun naman po talaga yung ating adikain, no? Kung bakit natin ito ginagawa.
Opo. Oo. Kasi kawawa, no? Kawawa po, Colonel. And this is one of your men. So this is the least that you can do para naman hindi nasayang yung buhay po, no, ni Private Raymart De Jesus.
Yes.
This is a man who is willing siya rin na mamatay para sa bayan.
Mm.
Tama po yun, sir.
Unfortunately, namatay siya hindi sa kamay ng kalaban.
Ano? Yes.
Okay lang sa bala, sir. Okay lang kung sa bala namamatay yung anak ko. Pero yung kasamahan niya, hindi yung pwede. Gusto ko, oh.
Yes, ma'am. Opo. Ganito po, no? Nakausap po namin. Lieutenant Colonel J. Javines, maraming salamat po sa inyo at we will be in close coordination patungkol po dito sa insidenteng ito. Maraming salamat, Colonel J. Javines.
Yes. Maraming salamat din po and makakaasa po kayo na pamunuan po ng 3ID ay makikipagtulungan, makipag-coordinate at magigawing naming mas transparent at impartial po yung aming conduct ng investigation. As I have said, if the family wanted to bring this case to the civilian court, wala pong problema sa amin yun. Karapatan po nila yon at ang inaasahan lang po talaga natin dito ay maibigay natin yung swift na justice dito sa pagkamatay ni Private Dieso.
Okay.
Yan.
Maraming salamat po, no? At kay Police Major Renato Monreal, sir, nandyan pa po ba kayo?
Yes po, nandito na po.
Ayan. So ipagpapaubaya po natin sa ating kapulisan, Major, no, kilalanin natin sino itong mga 18 people na involved. Ano yung kanilang direct participation, no, doon sa pangyayari? Sino yung mga present? Okay? At ano exactly yung kanilang ginawa? Okay? Paano ma-explain na may ganitong sugat, may ganitong mga pasa? Bakit meron sa ulo, meron sa dibdib, meron sa batok, meron sa likod? We need the picture. Kasi ang family is porsigido na habulin kung sino man ang dapat po na mapanagot. So, Major Renato Monreal, umaasa po kami, sir, ha, na magkakaroon ng mas komprehensibong investigasyon dito.
Yan, sir. I-record. Lagay ko sa TV.
Opo, makakaasa po kayo.
Yan.
Immediately po, pagkatapos po nito ay magkakandak muna tayo ng thorough investigation po para po ma-determine po ang cause of death or kung sino po yung mga perpetrator po sa nangyari po sa anak po ni Ma'am Marilu De Jesus po.
Yan.
Okay. Sige po ha.
Okay.
Maraming salamat, Major Renato Monreal, and we will keep in touch, no, about this incident, sir.
Thank you po.
Okay. Ma'am, no, naiintindihan ko yung frustration ninyo, no? Siyempre pag kayo po ay mawalan, no, ng isang anak at ganito pa yung naging circumstances ng kanyang pagkawala, marami po talagang katanungan.
Marami.
Ma'am, ano po yung naging pag-uusap ninyo, no, ng mister po ninyo or mga kapatid ni Raymart patungkol po dito?
Sabi po, tulfo po yung sir eh. Patulpo po.
Yun po talaga, no?
Yung mga,
Oo.
Oo.
Hustisya talaga ang sigaw, no, ng
Hustisya lang at yung naggawa ng kay Remart, yung mga pangalan niya, yun ang hinihingi ko po, sir.
Opo.
Dapat mabigyan po sila ng ano, sir, ng kaso. Kasi,
Yes, no. Kasi ang mahirap kasi sa mga ganitong cases, sila-sila lang yung nandun eh. Okay? So ang hirap talaga malaman yung direct participation ng kung sino sa kanila yung bumugbog kasi 18 people, no? We don't know kung who of these 18 people ang nanakit dito kay Raymart De Jesus. Eh chances ay baka hindi nila ituro kung sino. Kaya ang sabi ng batas, kung ayaw niyong ituro, edi lahat kayo na nandyan, mananagot kayo.
Ganyan talaga, sir.
Okay?
Me actually, nakamonitor din po sila Colonel De Maala, ang tagapagsalita po ng Philippine Army po mismo, ma'am, para po willing po sila na magsagawa din po, no, ng investigasyon.
Opo, sir.
At ang kailangan lang naman natin is yung cooperation po ng Philippine Army sa PNP. Dahil ang PNP po ang gumagawa ng investigasyon, ma'am.
Yes.
Pero gayon pa man, ma'am, gaya po ng nasabi po namin, imo-monitor namin to, ma'am. And syempre, yung investigasyon din po na gagawin po ng PNP, San Jose Antique PNP, and gayon din po ng Philippine Army po.
Opo, ma'am.
Opo, para makuha po natin yung hustisya po ninyo, para po sa anak po ninyo.
Opo, ma'am. Yan lang pong hiniling ko po, ma'am.
Yes, ma'am. Maraming salamat po, ma'am, ha. At kakausapin po kayo ni Ate Odette, ma'am, sa kabilang studio.
Oo.
Salamat po and muli po ang aming pong pakikiramay po.
Salamat po, ma'am.
Thank you po, ma'am, sir.
Thank you po.
Thank you, ma'am, sir.
Sige po.